Good afternoon, mga Chikirabs at beshi ko at syempre sa mga beshi kong expired. So medyo trending itong ating topic for tonight's video. Kaya samahan nyo ako. Watch muna natin, guys.
Bakla, may eksena na naman ngayon sa Mexico. Ang lola niyo pinahiya, inimbaras sa Mexico, sa TV station ata to. Tapos meron silang pictorial. Ang lola mo pinababa, mga chaps. Why? Pinababa sa stage. Pinaalis sa pictorial kineme, magpipictorial na eh. Andun na yung momentum. Gagawa na naman kayo ng eksena para pag-usapan ang Pilipinas. Para pag-usapan ng Miss Universe. Ginagawa niyong pain talaga ang Miss Philippines para pag-usapan din kayo, ano kayo sa eksena. Panoorin niyo to, nakakainis, nakakagigil te. Putang ina. Punyeta kayo, after nyo kaming i-cooking show, ngayon papahiyain nyo kami. Panoorin nyo, mga chaps, magigigil din kayo. So ito na, ang eksena, ang lola mo kunwari walang alam si bakla. May binulong ang kemerot na girl. Kasi nang wag na isasama sa MMD sa keme-keme, basta. Alam na nila yan. Kunwari lang sila, pa-play safe lang ang lola mo baklita. Pero parang pinlano na nila lahat to. Para mapahiya yung kandidata natin daw. Tingnan mo, papaalisin niya si MMD dyan. Di ba nakakahiya? Ini-embarrass nila yung tao, punyeta. O, di ba? Tapos nag-uusap-usap. O, pag-uusapan siya dito. Eme-eme, kirurot. Magtatawanan pa yan. Tingnan mo. O, magtatawanan pa yung mga hinayupak na yan. O, di ba? Di ba? Tignan mo yung mga plastic, nagtatawanan pa mga hayop. Tapos ito si lola mo, baklitang Ann, may sinasabi sa kanya, eme-eme, nagpe-play safe ang lola mo, nagpe-play safe siya, day. Nakakagigil. Mga chaps, I'm gonna talk in English so everybody can understand. Why? Why are you trying to disrespect and embarrass our candidate? Just because what? The social media audience of the Philippines, the audience impact of the Philippines in social media is powerful. And you guys got, ano yung napahiya kayo. Tangina nyo, nagigigil ako. Hindi ako makapag-English sa inyong hayop kayo. Why are you doing that? You disrespect. It doesn't mean you guys are owning Miss Universe. Mother father! Ang ina, ang hayop. You guys cooking show us already. And some of the celebrity in the Hollywood, some of the Miss Universe professional knows that already. That you guys have a cooking show.
Naku, kakagatin ko kayo isa, nagigigil ako sa inyo eh. Kung pwede ko kayong i-real talk ng Tagalog nang maintindihan nyo. Pinapahiya nila yung kandidata natin. This is not acceptable. They are in Mexico right now, mga chaps. Tingnan mo naman ang ginawa kay MMD. Ito pa, may isa pang video. Ang Lola Ann mong kineme. Tingnan mo.
ใครบอกฟิลิปปินส์ใครบอกไทยแลนด์ I cannot move on.
จิ้นแม่จิ้นเขาคู่จิ้นกัน
I will release the song Cannot Move On.
เออ แม่จะปล่อยเพลงแล้วนะ Cannot Move On
แล้วเดี๋ยวแม่จะปล่อยอีกอันหนึ่ง
Luto kayo, cooking show. Why we can move on? Because you guys cooking show.
Cannot move on.
We're not gonna move on.
ยาน้ำเอ้ยเอายาแบบยาแก้ move on แล้วกันไป ปุ๊บเธอจะได้บอกว่า
ยาแก้ move on
Dati, before I like you, but now I don't like you because you guys cooking show.
มันอยู่ที่กรรมการ
Be professional. You guys need to be professional.
ใครนะคะมัน
เออ โอเค
And be ano. Ano nyo? Ay nako, kung alam niyo lang yung inis ko ngayon, mga chaps, wala mapaglagyan. Dahil sa ginawa nila kay MMD, parang tayong lahat na bastos dun dahil parang feeling ko parang, ano, ganito na lang bang ano sa Pilipinas? 'Di ba? The Miss Universe nowadays is like cooking show. The Miss Universe nowadays is corrupt. You know, it's not this nowadays it's not about smart, it's not about the brain, it's not about the beauty, it's about money and the power. I think that's all. The Miss Universe nowadays, it's not fair. Pinapahiya na nila ang Pilipinas. Ayan si MMD, sobrang binabastos na nila. Ang lola mo tuloy parang na ano na lang siya, hindi niya alam kung saan siya lalagay. 'Di ba? Nakakaawa ang lola mo kasi bakla, 'di ba? I'm just a representative of the country and then you're doing this to me. 'Di ba? Na-embarrass siya dahil ikaw ba naman pa yung paalisin ka dun? Paalisin ka dito. Ay, no, pictorial na
OMG, I'm so high blood right now with Miss Ann. And Miss Ann, this is for you. สวัสดีเคนคุณรันยันเฮาเทามีดีเลโปรโปรสันคังเคนเรดีเรายันเคนคุณเรายองเราสีเรา Fuck you, that is. <laughs> And now, it's time for the reaction. Grabe, no? Sobrang nakakalungkot dahil yung Okama Deska na yan. Jeyop kang kabayo ka, na high blood ako sa'yo, day. Di ba? Gusto ko pa naman siya nung una, tapos ngayon ang nangyayari itong ano to, halatang ginagamit na ng ginagamit sa Miss Philippines, no? I-pull out nyo na po yan dyan. Nakikiusap po ako. Ayan, kay Miss Paula Sugar. I-pull out nyo na po yan. Dahil bukod sa cooking show, ayan, itong si Ana to, eh napakamaldita pa, di ba? Kay MMD. Halatang ginagamit, di ba? Nakita nyo naman, niluto na na nga. Ayun, niluto na, obviously talaga. Tapos ngayon naman, binastos na naman, di ba? Sobrang nakaka-HB talaga, guys. Parang gusto kong sumuot sa screen at katay-katayin si Okama. Parang gusto kong magsabunutan kami. <laughs> Charis. So, ayun lang. Sana naman is maayos na to. I-pull out nyo na po.
Si Miss Philippines dyan, huwag nang isama dahil puro pambabastos na at puro pang degrade na ng pagkatao ang nangyayari po sa kanila. Ayan, kay Miss Shamcey Supsup, supsupin na dahil, Charis. Paalisin mo na dyan si Miss Philippines, Michelle Dee, dahil hindi nakakatuwa ang mga eksena. So, ayun po. Sana is magsilbing aral to. Huwag muna tayo magpadala ng ating pangbato sa Miss Universe hanggat yung Ukama test na yan ang nandyan bilang isang owner. Ano po, total naman, bankrupt na siya. Nag-ano na siya, na bankrupt siya. So, ayan, tuloy-tuloy po yan. Ayan, ang pangit naman na mag-wish ka sa kapwa mo, pero tuloy-tuloy na yan. And ayun lang po. Magandang gabi po sa inyong lahat.